So last year mga ka-G, may pinuntahan kami magandang lugar sa Rizal. At di ko kaagad to na-upload dahil tamad kasi ako mag-edit. So hindi tayo nagmotor dito mga ka-G. Bali kikitain tayo nila Pops Yeng sa Kabading sa may labasan.
Two hours later.
Kamusta lola mo?
So, yan, dito na po kami sa
Sabi niya sige.
Kamusta lola mo?
uh, car. Sama ko si Leng,
Ano nang lagay ng lola mo?
Medyo.
si Denshu.
Medyo.
Hello! At yung dalawa. Yeah!
Let's go!
Let's go! <laughs>
Inabot na nga kami ng gabi sa kalsada, pero tila di namin malaman kung malayo pa ba kami o malapit na sa aming pupuntahan.
So, andito na po kami sa ano. <laughs> Sa ulo.
Titingnan ko lang handa kayo.
<laughs> Hindi tayo uubra.
Nasaan?
Eli, diretso ba o doon? Baka diretso yung kaya ka.
Tingnan nga.
Ala, lamig ko na ata.
Tama?
Diretso daw eh.
Ha? Di ba nakakatakot?
Ayan. Diretso lang, diretso.
Para tayo nga
Sa mga oras na to, sinusundan namin yung uh, Waze o yung Google Map, pero parang lalo kami nililigaw.
Parang limang rapist dito eh.
Tayo talaga.
Shoot! Sabi camping,
Grabe, ibang lugar na nga.
Uy, walang
anyari.
Sabi ni Carding, wrong decision.
dumadaan.
Ang decision, Brad.
Ibalik na lang tayo.
<laughs>
Walang dumadaan, oh. Mamaya, ngarang tayo dito ng N P A.
Kaya mo sila kung M P sila.
Sabihin, makikiraan lang naman. Kiraan lang po. Okay.
Uy, wala tayong nakikita na wrong.
Ayan o, sapa.
Habang binabaybay namin yung kalsada, may nakita kaming sapa na sabi ng mga tao, yun daw yung guide. Pag nakalampas ka daw doon, eh malapit ka na sa Camp Kaingin.
Nabababa tayo. Mag-break na. Teka, teka, tapos.
Kaya ba dito? So yeah. Dito po yung papuntang ano, campsite. Kaingin one po. Kaya kaya to? So check po muna natin kung kaya ba ang kutsi. Babaw lang.
Sinabi ko na lang kay Pops Yeng na mababaw lang pero mukhang malalim. <laughs>
Dito. Yeah, ibomba mo.
And yun, finally nakatawid yung sasakyan nila Pops Yeng. Buti na lang hindi siya ganun kalalim.
Bakit? Ba't di kayo nag-flashlight? Ano? <laughs> Wrong decision.
Wrong decision.
<laughs>
So nagsibalik na kami sa sasakyan at nag-start na ulit bumiyahe.
Yun, so sobrang saya. <laughs>
Oh my God.
So mga alas otso na kami ng gabi nakarating sa campsite. Buti na lang nakapagpa-reserve kami kaya pagdating namin doon, naghihintay na yung mga guide nila.
Ang sabi ko lang, magkakamping ako, pero di ko sinabing magpapagod ako.
Dalawang bundok.
Dito na tayo.
Oo, pwede na.
Okay na kami dito.
May lutuan kami dito eh.
<laughs> Mababa yata yung ulap naman din eh. <laughs> Parang mas marami pa yung buhat ko sa'yo.
Video mo ako dito.
Makakabugbog ako ng sawa today. Ang ganda, di ka naman kita. Tangi, kumusog ka konti. Hindi, dun oh. Hindi ka kita. Hindi ka kita. Ala, wait lang.
Kasi inuna pa pa yung one point five eh. Gigigil ako sa one point five na yan ha.
Ilang step kuya?
Pagdating nga sa campsite ay naglakad lang kami ng konti,
<laughs>
Parang ganito sa Treasure Mountain eh.
tapos nagpalista na kami ng mga pangalan namin para
Hindi tayong dalawa lang, lalagay,
Ano ba yan?
in case na, you know, maligaw kami or mawala kami, madali na lang kaming makikilala.
lalagay mo yung
<laughs> At nang makahanap na kami ng pwesto, nagtayo na kami ng aming mga tent.
pipindutin. Parang payong na binuklat ah. Butik. Kaso lang, durable ba yan?
Yan durable, kaya bibili ng durable.
Kasi ikaw yung nagtayo nito eh.
Hindi, ako, video mo ako, halika rito.
Buti na lang hindi ako nagkabit niyan. Kasi hanggang ngayon, pag ako nagkabit, di pa rin buo yan.
So after namin magtayo ng tent, nagluto na kami at kumain. Kaso di ko na na-videoan eh.
Ay! Uy! Tangina, saan yung zipper na ito?
Akala ko nauna ako magising. Nagising na pala yung mga babae.
Uy, tangina, gising na kayo ah. Raps. Ay, ay, maaga na.
Morning!
Morning, kontraktor. Uy, morning. Ay, dito. Ay siya. Oo. Heng. Morning na. Mahirap gisingin. Mahirap gisingin ang tulog. Baka magwala. Laki niya, no? Laki niyan. Bigbuga ka niyan. Tanggal mukha ko. Huwag na.
Bali, ang day tour sa Camp Kaingin ay one hundred fifty per head. Ang overnight naman ay two hundred fifty. At ang tent pitching nila ay fifty pesos lang. O diba? Sulit na sulit na.
Bisa mo na. Lumabas ka na dyan. Nyari, gising kita. Nyari, gising kita. Tulog ka muna. Hing! Hing! Mm. Ah, tayo. Ano ba yan? Ah.
Morning.
Sa campsite, may enjoy nyong magagandang view. At bukod dito, may enjoy mo rin yung kanilang swimming pool.